Live from Mexico City is the 73rd Miss Universe competition!
Pasabog ang video shoot ng mga kandidata para sa opening ng live telecast ng Miss Universe 2024. Ginanap ang pasabog na video shoot ng mga kandidata sa Zócalo Centro Histórico, CDMX, Mexico City. Suot ng mga kandidata ang kanilang pasabog na sparkly white silver dress. Pasabog silang nagpatalbugan ng pag-aura-aura sa ilalim ng sikat ng araw. Makikitang under the supervision ito ng isa sa may-ari ng Miss Universe Organization na si Raul Rocha. Makikita ang sa nasabing pasabog na video shoot, kasama rito ang reigning Miss Universe Queen na si Sheynnis Palacio. Patalbugan ng mga kandidata sa kanilang pag-aura, ngunit hindi nagpakabog si Chelsea Manalo. Mas lumutang ang ganda nito sa suot nitong white silver sparkly dress with her silver high heels at nakalugay naman ang straight hair nito. Makikita ang kakaibang Chelsea Manalo ang ipinakita niya rito dahil mas naging palaban ito at energetic. Looks like she's really in it. Umani ng positibong reaksyon at komento ang look today ni Chelsea Manalo with that silver white sparkly dress mula sa mga foreign at Latin fans na sobrang nagandahan raw sa pasabog na ipinakita ni Chelsea Manalo today. Si VVV naman na mukhang kinapos ng aura, parang look at her, parang nakikiblend in na lang siya sa mga kandidata. Parang I feel like wala siyang gana, na parang is she really happy that she's at Miss Universe competing for the crown even though she got ligwak at MUPH? Kasi look at the other girls, although tirik na tirik yung araw, todo pa rin sila sa pag-aura, but look at VVV, she's not feeling it. I mean, hindi siya uma-aura-aura sa camera. But for the look, bongga naman ang look niya with that white silver sparkly opening dress. But nagiging boring na talaga siya with her predictable hairstyle na either nakaban or nakalugay. Tapos, nakukulangan talaga ako sa personality niya. I feel like she's always on the safe side when it comes to her styling, with her hairstyle, and with her personality. I'd like to see her being engaging, being bubbly, being lively. You know what I mean?
Samantala, ipinasilip na rin ang pasabog na stage na pagdadausan ng preliminary at finals. Makikitang malawak ang venue na CDMX Arena. Inaasang mapupuno raw ang arena dahil record-breaking ang dami ng mga kandidata this year na maglalaban-laban sa corona, 129 candidates. Ayan, o di ba mas maganda talaga si Chelsea at lutang na lutang ang ganda niya kapag bright colors ang sinusuot niya. Kaya tantanan na niya yung black outfit na yan. At dahil nga sa ipinakita na today, marami mga foreign pageant fans ay napahanga naman talaga sa kanyang ganda. Ano say mo sa pasabog opening video shoot ng mga kandidata at sa ipinakita today ni Chelsea Manalo?